Guys, good morning everyone. At sana kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share para lagi tayong updated sa ating mga video. And comment guys, tayo mag-comment para doblihin natin ang comment at meron tayong mga matututunan. Tulad ngayon, Sunday is rest day. Kailangan natin ng kumain ng medyo may sabaw, di ba? So, nagluto tayo ng, magluluto tayo ng papaitan. Yun guys, nilaga ko na yan. Nilaga ko na yan, tapos gigisa ko na lang. So yun guys, dito magulo sa kusina, gawa ng ginagawa. Yung ginagawa ko yung ating lababo, ayan. Yung lababo natin para maging maayos yung ating paghuhugasan. Ito guys. Naayos ko na. Tapos nagano na ako ng, ano, ng, ng ating panggisa. Ayun. Meron ng luya, bawang, sibuyas. Ayun guys. So, okay na. So, igisa na natin ito guys. Yung ating, yung ating, ano, yan, igisa na natin yun. Yun, yun guys. Igisa na natin. Magulo yung kusina ko, gawa ng ginagawa yung lababo guys. So, dito, uh, luluto tayo ng ano, kasi mahirap lutuin ito. Matigas. So, yun guys, kailangan sa uling tayo guys magluto. Ha? Yan. Igisa na natin ito guys. Yan. So yan guys, pinakuluan ko muna bago ko siya ginisa, para malinis. Uh, pinakuluan ko muna, tinapon ko yung sabaw. Tapos, gisa ko ulit. Hindi ko pa siya ginisa nung pinakulo natin guys. Yan, nagluluto tayo dito. So yun guys, maraming maraming salamat sa suporta, lalo na sa mga friends namin yan. Maraming maraming salamat. Uh, kay Ma'am Edna's Vlog, uh, Facebook page niya yung Edna Reyes. Tapos, Ate Risa, Lopez D, Mads Lopez, D J Adventure, uh, Ane O, Anip O F W, uh, Kabuti Uri, At Ma'am Lynn P. At sa lahat ng mga aking mga friends, sa dami ng aking mga friends, uh, Nining Lake, Susana J, Susana J, Lola, Lola Mutis, Lola, Lola Indang, maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta, at sa lahat ng ay hindi ko na sila napupuntahan kay uh, Ma'am Lorena Vlog, Lorena Vlog. Maraming maraming salamat po. At ito, hanggang ngayon ay hindi po kayo nawawala sa aking isipan na nung ako'y maliit pa lang ay tinulungan niyo po ako. The Boy, my friend The Boy, maraming maraming salamat. At hindi pa naman tayo muni. Uh, nagpapasalamat na ako sa inyong mga tulong. At Bert, Dong Bert, ay Dong Bert, uh, Ate Mera, Ate Mera, Ate Mera Channel, Kabangon, Ate Mera, maraming maraming salamat. Ate Lisa Kapitli, maraming maraming salamat. Ma'am Lee, Kabutoy, at yung kakampi ni Kabutoy. <laughs> Kampi mo ako, guys. At Bert ng Subic, maraming maraming salamat, Bert ng Subic, sa inyong mga suporta. Sa lahat ng hindi ko nabanggit, eh, sa lahat po kayo, sana'y patuloy niyo po akong suportahan. Maraming maraming salamat. And God bless sa lahat. Saan man kayong sulok ng daigdig, eh, sana'y nasa mabuti kayo laging kalagayan at laging mahusay ang inyong pangangatawan. Maliksik! Yan guys, maraming maraming salamat. Uh, pinagbigyan tayo ng ating Panginoon na makapag-vlog dito sa aking kusina. Ayan, ang gulo ng aking kusina, guys. Yan. Magulo yan. Oh, wow, gulo, gulo, gulo. Ang daming hugasin, guys. Magulo ang aking kusina, guys. Yan. Napakagulo. So, yan. Pati yung, ano nga pala, yung isda, hindi ko pa na, ano. Ito yung binili natin kanina. Isda. Na, isda, napakamura, oh. Sandaan lang, uh, bisugo, at saka yung, ano to, yung, masarap to. Masarap din tong ipaksiw, iprito. Yung isda niyan.
Sigang, masarap din yun. Yung labahita, yung tawagin nila. So, masarap. Lahat ng pagkain masarap. Walang hindi masarap. Pera gaba, guys. <laughs> Walang hindi masarap. Malunggay nga lang na nilaga. Okay na eh. May ano lang, may sibuyas lang kasi gamot yun. Thank you guys. Maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin natin ang ating notification bell and comment, like, and please share. Thank you. And God bless you. Bye-bye.